Nag-scroll nga pala ako sa Facebook. May nabasa akong post doon na sabi niya, paano daw mag-loan sa GCash. So, ganito lang po yun guys. I-open natin tong GCash app natin. Dito natin siya i-check sa mismong application ng GCash. So, wait lang natin. Once nakalog-in na tayo, ay punta tayo sa ating home. So, sa home, dito natin makikita ang ating itong borrow. This borrow, itap natin to. Ayan. So, sa borrow, meron tayong pagpipilian. Meron silang borrow from CIMB. Ito. Pero ito yung pinaka, una ang pipiliin natin kasi plan yung mag-loan, diba? So, ito yun sa G-Loan. Itong pinakauna sa borrow from Fuse. Ayan. Tap natin yan. And then, mariredirect tayo dito sa, so, dito makikita yung offer sa atin either 5,000, 10,000, 15,000, 20 pataas, or 100, mga ganyan. Dito nyo siya makikita guys kung magkano yung offer sa'yo ng GCash. So, once meron siya nakalagay dito na 15 sa akin is may nakalagay na 15K. So, yan yung offer nila na pwede nilang maipahiram sa akin. So, payable siya ng 9 months, 3.9. Ito siya guys. So, ang masabi ko lang dito is nagtry ako noon, 5K yung inoffer nila sa akin, yung pinakauna. Tapos, tawag dito, hiniram ko yung 5K, pero hindi siya, may kaltas na to, deducted na siya yung processing na 3%, so mga na 4,000 plus na lang yung makukuha mo sa 5K na hihiramin kunyari. And then, ayun, mag-monthly na kayo ng bayad guys. And then, tapos noon is, pag parang gusto niyo na, kasi 9 months eh, matagal. So, kung gusto niyo mang i-shorten yung pagbabayad, yes, pwede. Kaya nang ginawa ko. Kasi nakakaligtaan ko, malaki yung penalty kapag na-miss ka ng 1 month late, 1 day or ilang oras lang na pagbabayad late ka ng due, sa due date. Wala na, ano na, ando na yung penalty, ayun, hassle para sa akin. So, since makalimutin ako, minsan kasi hindi ko na, nakalimutan ko may utang pala tayo. So, ayun, binayaran ko na siya ng full, mga ano lang siya. Ilang beses lang ako naghulog, mga 3 beses. So, 3 beses lang. So, binayaran ko na lahat. And then, sabi nila, may nagsabi pa na kapag daw i-full mo daw, hindi mo, i-full mo daw agad, babayaran mo daw agad, magle-less yung offer, GCash offer sa'yo na loan. Eh, hindi naman totoo sa akin kasi nga, dito on, may 15, may offer na naman silang 15. Dati kasi is Dati, ang offer lang nila sa akin is 5K, o diba? Tapos, naging 10K nung nakaraan, chinek ko to, naging 10K. Tapos, ngayon, naging 15K na. So, tumataas siya. Tapos, ang maganda lang nito guys, kapag, kunyari, fully paid mo na siya, mga few, ilang days ba yun? Basta matanggap mo yung ano mo, ang tawag dito? Cashback. Yeah, ibabalik nila yung interest na dapat na binabayaran mo. So, ibabalik nila yan sa'yo since hindi naman umabot ng 9 months nga. So, ibabalik yung lahat yan sa'yo. Ayun, yun yung kagandahan lang niya. And then, ayun lang. So, ito yan. Dito lang. <laughs> Ang haba-haba na ng chika bells ko. Pero in short, dito lang sa ano, dito lang mismo sa loob ng app, makikita. Ng GCash app, makikita. Okay, guys. So, sana nakatulong. Bye!